Ganun yung nangyayari sa kanya. Pati yung pader daw, matutumba daw yung pader. Tapos si Rose naman, tumatawa siya. Oh, tumatawa siya sa taas. Yan, nakatingala siya dyan.
Si Mama naman.
Oo nga. Kagabi, hindi mo nakita yon? Nangiti lang siya, yung ganun lang siya. Oh.
Mama naman. Video.
Parang si Tito Parang si Jubang. Matatakot yun. Na ganun si Rose, oh, sa eh, ganun. So, mapanood yung video niya. Ah, tignan mo.
Ayoko.
Wala naman, hindi mo nakakatakot. Sakit lang, may sakit. Hindi, angel yun, yung nakikita niya, angel. Angel lang yun. Hindi naman yun.
Jesus.
Angel yun kapag ganun, bata na, ano. Eh, di natakot na yan kung ang nakikita niya, something na ano, scary. Alam niya naman yun. Eh, syempre, kaya siya tumatawa kasi maganda yung nakikita niya, nakakatawa, or maaliwalas.
Papa Jesus.
Ganun yun. Ah, hindi, malay mo angel.
Si Mama naman.